Retired Colonel and former Congressman Bonifacio Bosita, ang founder po ng Rider Safety Advocates of the Philippines at dati rin pong party list representative ng One Rider. Magandang umaga po sa inyo, Colonel Bosita, si Xander po ito at si Angel.
Good morning po.
Sir Sander and Ma'am Angel at sa ating mga kababayan, good morning po.
Opo. Sir, ano ho bang inyong pinagkakaabalahan po sa mga panahong ito, sir?
Ano po, every Sunday, nagseseminar po tayo iba-ibang probinsya at ganun pa rin po, pagka may humingi ng tulong, tinutulungan po natin. Kung ano po yung ating advokasya na matagal na patuloy lamang po natin itinutuloy ito.
Ayun. At ginagamit ni Sir Bosita yung kanyang platform, no?
Yes.
Social media para sa road safety, no, and education. Kaya maraming salamat po sa inyo, sir.
Yes, sir.
Opo.
Salamat din po.
Sa ngayon po, saan po kayo nakapunta, no, para po magbigay po ng seminar at turuan yung ating mga kababayan patungkol po sa road safety?
Last Sunday, Ma'am Angel, galing po kami ng Iloilo City sa Jaro.
Mhm.
Nag-conduct po kami ng pre-road safety seminar and the following day, nakipag-ugnayan po kami sa Regional Director kay RD Dagospan, Attorney Dagospan ng LTO at maayos naman po yung aming naging pag-uusap.
Opo. Mhm.
Opo. Sir, kasi meron pong datos ang DOH, ano, sinasabi po na nasa 12,000 daw po ng mga Pinoy ang nasasawi sa kalsada, aksidente po sa kalsada taon-taon.
Grabe.
Base po yan sa datos ng DOH. Eh, sa inyo pong palagay bilang pong pinuno ng Rider Safety Advocate of the Philippines, eh paano po dapat ba ang gawin ng mga kababayan natin na mga motorista para po makaiwas sa aksidente sa kalsada?
Alam mo, Ma'am Angel, ano, masakit sabihin pero parang itong issue na to pinag-uusapan natin, cancer na eh. Bakit po? Walang personalan. Ang ugat po nito kasi ang ahensya ng LTO, maraming taon na ang nakalipas po, basta may pera ka, magkakalisensya ka. Hindi po nabibigyan ng pansin yung road safety education. Pangalawa po, hanggang ngayon napakahina po ng enforcement natin. Kaya yan po ang malaking issue na isa sa nagtutulak kay Colonel Bosita, bakit po tayo may interest na pumasok sa politika para ma-address po ito.
Mhm. Opo. Colonel, di ba ho, nung unang panahon, wala naman yung mga theoretical seminar, theoretical exam, etc. Ibig sabihin po, hanggang ngayon po ba ganun pa rin? Nabibili pa rin ho ba ang lisensya?
Paghiwalayin natin, sir, yung binanggit mong noon, tama po kayo.
Opo.
Halimbawa, sir, is, by the way, ano po, paglilinaw sa ating mga kababayan, <clears throat> wala akong pwedeng hamakin kahit sino sa ating mga kababayan dahil may kapatid rin po ako at may kapamilya na hindi naman nakapag-aral. Wala po akong pwedeng insultuhin.
Opo. Mhm.
Ano po? Paglilinaw. Halimbawa, sir, ikaw ang natapos mo grade 3.
Nagkalisensya ka dahil nagbayad ka. Ngayon, nagmamaneho ka ng truck, nagmamaneho ka ng bus. Ay noon ka nakakuha ng lisensya, sir. O paano na? Di po ba?
Mhm.
So, prone ka sa aksidente. Hindi lang ikaw pwedeng ma-accident, makadisgrasya, madisgrasya. Pwede ka rin makadisgrasya. So, ang pinag-uusapan po natin, Sir Sander, milyong-milyong Pilipino ang nagkalisensya ng walang sapat na kaalaman. Ngayon, punta naman po tayo sa present.
Mm.
Alam po ng LTO, may iniimbestigahan sila, may mga nisuspende na po sila na accredited training school. Ano po yun? Tumatanggap po ng non-appearance. Ibig sabihin po, Sir Sander, kung halimbawa kukuha ka ng student permit, yung theoretical driving course, babayaran mo na lang.
Mm.
<clears throat> Hindi ka
Hmm.
So,
nadadalo. So anong nalaman mo doon?
Wala.
So may mga involved po na school, accredited school ng LTO. So ano po ba, Sir Angel, ang Ma'am Angel and Sir
Opo.
mm.
Sander, ang malaking issue dito?
Opo.
Tama po kayo, nabanggit ninyo around 12,000 Pilipino ang namamatay sa vehicular accident. And <clears throat> na-validate ko po yan, napakaliit ng bilang ng namamatay sa crime incident kumpara sa vehicular accident. Now, ano po bang malaking issue dito kaya hindi kami tumitigil?
Mhm.
Out of 12,000 na namamatay sa vehicular accident, around more or less 7,000 po dyan, head of the family. So, ang ginigiba po nitong vehicular accident, yung buhay ng pamilya at kinabukasan ng mga anak nitong mga namamatay na driver.
Mm. Opo.
Mm.
Kaya ito po, napakalaking problema na hindi nabibigyan ng atensyon ng ating gobyerno.
So, parang ang binabanggit po ninyo, Colonel Bosita, kung noon, dun lang sa LTO may fixer, ngayon po, kahit dun sa mga driving school, para another layer ng babayaran.
Driving school.
Totoo po yan. At hindi naman po tayo magsalita ng kwento lang. Yan po, may mga tinerminate, may mga tinerminate na accreditation ng LTO dyan sa mga driving school na yan. At yes po, at yan naman, so yan po yung malaking problema.
Mm.
At i-connect po natin yan. Corruption kasi yan eh. Ang mabigat po nito sa Ma'am Angel and Sir Sander, itong corruption na to, ang bottom line, ang ginigiba, ang sinisira, pamilya nung namamatayan at yung kinabukasan ng mga anak nila.
Opo.
Kaya ito po, big deal ito para kay Colonel Bosita.
Mhm.
Mhm. Para po sa inyo, Colonel, ano po yung mga pinaka-urgent na reforma ang dapat po nating ipatupad para mabawasan po yung mga aksidente po sa lansangan?
Alam nyo po, medyo mabigat ito. Pero ang pinakamagandang reforma, dalawa lang po.
Mm.
Tatlo, sorry, tatlo. Yung education na dapat bigyan ng pamahalaan ng atensyon. Unang-una po dyan, yung LTO at makakatulong dyan ang PNP sa education.
Opo.
Ano po? Ikalawa po, yung enforcement, yung seryosong pagpapatupad ng batas. Eh, sobrang hina po ng ating bansa kung pagpapatupad ng batas ang pag-uusapan. Ikatlo po, engineering. Marami po ang namamatay dahil sa kapabayaan ng partikular itong DPWH. Marami silang projects na talaga namang kung mamalasin ang nako, ang daming namamatay dahil dyan sa kapalpakan sa engineering.
Oo.
Paano po yon? May mga tulay na putol, may mga kalsada na hindi naman ongoing construction, walang
Mhm.
Hmm.
safety precautions. Ang dami po niyan. Nako, kulang maghapon natin.
Tsaka yung mga pothole, 'di ba yung mga butas-butas?
Yan. Yan, nabanggit niyo po yan, yung lubak-lubak na yan na nakakaawa ang driver at yung namamatay na sila yung nagsasuffer dahil sa pagiging irresponsible ng mga nanunungkulan na parang ito naman ay public knowledge to eh, open secret. Dahil sa katiwalaan, puro pera-pera na lang ginagawa, nasasacrifice ang buhay ng marami nating mga kababayan.
Opo. Kung gayon po, sa inyo pong kapasidad, ano ho yung maaari po nating maiambag bukod po dun sa education po na inyong ginagawa po, Colonel Bosita?
Yes, sir. Maliban po sa ginagawa naming seminar every weekend, pagka po may humingi ng tulong, tumutulong tayo. Kapag may mga issue na dapat i-address, nakikialam po tayo. Isa po sa naitutulong natin ngayon, doon po muna tayo sa enforcement. Pagka po mali ang pagpapatupad ng batas, kinakasuhan po natin yung police o yung enforcer.
Mm.
Dito naman po sa itinawag ng inyong staff na issue, itong, kung hindi ako nagkakamali, itong nasagasa ng bus, ano po?
Hmm.
Opo, ng truck po. At yung, tama po, tama rin po sir, yung nasagasaan po ng truck, ng bus.
Ay, ito. Yes, sir.
Mhm.
Bus. Pag tiningnan mo, sir, yung rider habang tumatakbo na lubak, natumba. Ano po?
Opo. Mhm.
Ay yung bus, sir, Sir Sander, halos magkatapat na sila nung bus at nung motor, nung matumba. Ibig sabihin, Sir Sander, kahit ikaw ang driver nung bus, nung bus, eh baka nakulong ka rin.
Mhm.
Ibig sabihin po, sa nakita natin sa video, walang magaling na driver para iwasan na masagasa ang rider.
Mhm. Opo.
So, Ang nabanggit po doon, noong nag-report, nung reporter, ay sinampa na ng kaso yung driver.
Opo, driver.
Ano po?
Opo.
At sigurado po, kulong yon. At yun namang rider, siyempre, nandyan na yan, eh, ipapahatid na lang ng pamilya sa kanyang huling hantungan. Pag ako, Sir Sander and Ma'am Angel, tatanungin mo,
Opo. Mhm. Mm.
ang rider biktima dyan.
Mhm.
Ang driver ng bus, biktima dyan.
Correct.
Sinong responsable na sana makarating ito sa pamilya ng driver at makarating sa pamilya ng rider, makipag-ugnayan lamang po sila sa aming opisina at ating kakasuhan kung sinong responsible officer or government official dapat panagutin dyan. Kasi yan po ay malaking kapabayaan. Kasi magkano lang naman, Sir Sander, ang gagastusin dyan sa mga butas na ganyan?
Mm. Kumbaga po, kasi po yung binabanggit po nating issue, sir, ito po yung sa may Mabini Bridge po sa Maynila, Saturday nangyari.
Opo.
Yung iniwasan atang lubak, partner.
Oo, parang hindi naman po nabangga nung bus driver yung motorcycle rider.
Oo.
Hindi po. Nalubak po yung rider, natumba.
Mhm.
Nung natumba, nasagasa ng bus.
Nasagasaan ngayon ng bus. Ayun. Mm.
Paano mo naman, Sir Sander, i-blame yung driver ng bus?
Mhm. Correct, correct.
Actually, Sir Sander, marami nang dumulog sa akin na ganyan, kapareho. Ang ina-advise ko po, katulad nitong huling lumapit sa akin, yung kanyang anak ay namatay din sa aksidente. Pag nakita ko po na ganyan, kung nakausap ko yung pamilya ng rider, ina-advise ko po dyan, kapatid, masakit ang mamatayan, pero kung ako papakinggan mo, iatras mo na lang ang kaso kasi biktima pareho yung rider na namatay at yung driver, parehong biktima yan eh.
Mm.
Ang
Mm.
Mm, mm.
sampahan natin ang kaso, yung government official na dapat hindi nagpapabaya sa mga ganyan.
Kasi parang ang nangyayari po, basta ikaw yung nakabangga, alam niyo po yun, basta ikaw yung nasa likuran, lagi po kasing ganun, di ba po, Colonel?
Oo. Kahit hindi mo naman kasalanan eh. Oo.
Yes po, at yan po ang isa dapat nating mai-correct. Opo, kaya nga pagka po may dumudulog sa akin, office, Sir Sander, yun nga po, inaayos ko yung magkabilang party, ina-explain ko na parehas kayong biktima.
Mhm, mm. Correct. Mhm.
Better na ang kakasuhan dyan kung yan ay under ng DPWH, yung district engineer ng DPWH. Kung yan naman po ay under ng lokal na pamahalaan, yung head ng engineering
Mhm.
Mhm. Kasi kung
Opo.
ang dapat kakasuhan dyan.
Correct. Kasi kung hindi sila nagpabaya, edi sana walang potholes, ano, yung mga kalsada po dyan.
Opo.
Exactly, ma'am. At kung hindi mo kakasuhan yung mga yan, hayahay yung mga yan. Kung may mamatay, bahala sila kasi hindi sila nakakasuhan.
Walang pakialam.
Opo. So, ibig sabihin po, kung magkasuhan yung pamilya ng rider at ng driver, nakakaawa sila pareho kasi pareho silang biktima. Ang dapat pinapanagot dyan, government official.
Mhm. Okay, doon naman po tayo, Colonel, sa mga bike lane. Kasi, 'di ba, ngayon hinihikayat din yung iba, yung mga kababayan natin, nakawala namang ibang means of transportation, ginagamit nila sa pagpasok sa trabaho itong mga bisikleta nila.
Oo. Bisikleta.
Eh, para po ba sa inyo, ligtas itong ating mga bike lanes na ito, Colonel Bosita?
Ano po, para sa bike lanes, bikers, ano po, ligtas naman sila dyan. Ang problema lamang po talaga, kung susuriin nating mabuti, Ma'am Angel, hindi practical eh. Bakit po? Doon po tayo sa statistics. One time, nandiyan po ako sa EDSA, parang sinaga ko, 1 hour, 2 hours, nakatambay ako.
Mm.
Opo.
Parang paisa-isa lang yung biker na dumadaan.
Ay.
Habang yung mga motorcycle riders and other motorists nagsisiksikan.
Mm.
Parang sayang yung space.
Opo.
Kumbaga practical, opo. Dapat binabalanse kasi at inaaral. Huwag yung nakatingala lang sa kesame. And pasensya, Ma'am Angel, ano, kung mali ako.
Mm.
Pasensya kung mali ako. Tingin ko naman dyan yung nasa likod ng bike lanes na yan para lang pagkaperahan eh. Kasi ang laki ng budget na ginastos dyan at marami pang budget ang gustong gastusin. Na pag, by the way, ako po kasi civil engineer by profession,
Mhm.
Opo.
pag kinalculate mo, eh nako, sobra. Talagang grabe. Talagang ang nakikita kong interest lang naman dyan, magnakaw eh. Hindi para yung para sa ating mga kababayan. Sorry kung mali po ako.
Opo. So mas maganda, Colonel, na tanggalin na lamang yung bike lane dyan po sa EDSA para po mapakinabangan ng iba pa mga motorista. Tama po ba?
Tama po kayo. Bakit po? Dapat ang tinitingnan po natin yung majority, hindi yung minority. Ibig sabihin po, kung sa maghapon may dumaan na 100 halimbawa na bikers, ay nako, daan-daan libo yung naapektuhan na makakatulong sana yung space na yun eh.
Mm.
Kaya para po sa akin, mas makakabuti dahil hindi naman talaga kulang tayo sa space. Maaring magagalit sa akin yung mga bikers, pero pasensyahan na po, ang tinitingnan ko lang yung majority, yung nakararami, makakabuti po. Huwag nang ipagpatuloy pa yung proyektong yan dahil yan naman nagagamit lang sa korupsyon.
Eh kung ano po, shared lane po yung bike lane, pwede sa motor, pwede sa bisikleta, parang feasible po ba yung ganon, sir?
Okay naman po yung kung hindi natin pinapahalagahan yung safety.
Ah, yun lang.
Mm.
Delikado. Kasi,
Opo, alam niyo naman sir, alam mo naman Sir Sander, kung ikaw ay biker, nakamotor ako na pasaway at nakabili lang ng lisensya.
Opo.
Masabitan lang kita ng kaunti, madidisgrasya ka na.
Correct.
Kasi, kagaya po halimbawa, kung pinoproblema natin yung EDSA, sayang yung kalahating lane na hindi naman magamit.
Opo.
Pag nagpunta ho kayo ng halimbawa po Aurora Boulevard, dalawang lane lang yun eh.
Mhm.
Hinati pa yung isa into one half kasi nga may bike lane.
Oo, bike lane.
So parang useless na po yung one half ulit.
Tama po kayo, Sir Sander. Opo. At kung titingnan mo, susuriin mo, Sir Sander, kahit gamitan na lang ng statistics, i-record nila yung ilang dumadaang biker sa maghapon.
Mm.
Napakaliit na bilang. Hindi practical po, hindi practical.
Mm. Pero sa mga secondary lanes, okay lang po ba, Colonel, na meron pa ring umiira o meron pa ring mga bike lanes?
Tama lang naman po dahil para naman mabigyan sila ng karapatan na makagamit nitong public roads po natin.
Mhm.
Wala pong question doon.
Opo.
Opo, kahapon po, paksa po natin dito sa ating programa, yun naman pong ipinasang ordinansa ng Maynila na bawal po yung mga mask, yung mga motorcycle, balaklava sa Maynila.
Mhm.
Ano ang inyong opinion dito, sir?
Alam nyo, hindi ko pwedeng questionin yan eh dahil nakita ko po, yun naman sa mga establishment lang <laughs> pinagbabawal. Imagine sir, kung nasa establishment ka, naka-face mask ka, bakit ba ganun panggawin mo? Wala naman tayong pandemic ngayon. So, questionable. Kaya hindi ko po pwedeng questionin yon at wala naman tayo nakikita masamang intention doon. Ang hindi ko lang po nagugustuhan, yung inamendahan yung doon sa modified muffler.
Ano pong, ano doon, sir? Ano pong inyong hindi gusto doon?
Exempted ang big bike.
Ah, so dapat, kumbaga po, all-encompassing.
<laughs>
Kung bawal sa isa, bawal sa lahat.
Ay, alam mo sir, eh, bobo lang ang hindi makakaintindi niya sinasabi mo sir eh. Pag sinabi ko sa'yo, Sir Sander, bawal dyan.
Oh.
Eh dapat bawal din sa iba.
Lahat, oo.
Kung hindi kayang ipatupad ng patas, wag na lang. Marami kasing, alam nyo Sir Sander, ang nakakalungkot ha, itong mga nasa likod ng ordinansa, mga nakaposisyon, matatalino naman eh.
Opo.
Ang problema, nakatali lagi sila doon sa may tinitingnan, may tinititigan. Parang may special. Malaking kalokohan yan eh. Kaya nga hindi tayo umaasenso. Napakahina natin sa pagpapatupad ng batas.
Mhm.
Opo.
Siguro, opo, Colonel, panghuling mensahe na lamang po sa ating mga tagapakinig, sa mga motorista para po maiwasan ang mga aksidente sa lansangan, lalo na ilang araw na lamang po ay magpapasko na.
Yes, Ma'am Angel and Sir Sander, una sa lahat, maraming salamat po sa inyo sa oras na nagkaroon tayo ng panayam ngayon. Sa ating mga kababayan po, Luzon, Visayas at Mindanao, especially sa mga kapatid nating motorista, gamitin po ninyo ang talino dahil kapag kayo ay nadisgrasya at namatay, eh kayo ipapalibing lang ang magdudusa na ulilang pamilya. Lalo na po yung inyong mga anak, especially sa mga ordinaryong Pilipino, kapag namatay po tayo, unang-una, walang katiyakan, kakain tatlong beses isang araw ang ating pamilya at yung ating mga anak, walang katiyakan makakapag-aral pa kapag tayo ay nadisgrasya at namatay. Kaya gamitin po ang talino. Kalimutan na yung angas, kalimutan na yung yabang. May talino naman tayo eh. Ang problema po, hindi ginagamit kung minsan. Mag-ingat po tayo at muli, mabuhay po tayong lahat. God bless.
Maraming maraming salamat po si Colonel Bonifacio Bosita, ang founder po ng Rider Safety Advocates of the Philippines, dati pong congressman, dati pong One Rider Party List Representative. Maraming salamat po, sir. Ang ganda talaga magsalita ni Colonel.
Yes, kalimutan ng angas. Huwag kasi masyado maangas sa kalsada, di ba?